Nagulantang ang Dub Nation nang lumabas si Stephen Curry sa third quarter ng panalo ng Warriors kontra Toronto Raptors noong Huwebes matapos magkaroon ng injury. Matapos ang matinding pagbagsak, agad siyang nagtungo sa locker room ng Warriors para sa pagsusuri. Ayon sa opisyal na pahayag ng Warriors, sumailalim si Curry sa MRI na nagpakita na nagtamo siya ng pelvic contusion pero walang structural damage. Isang positibong balita ayon kay Dr. Todd Alamin ng Stanford Medicine. "So that's really good news," sabi ni Dr. Alamin sa NBC Sports Bay Area tungkol sa MRI result ni Curry. Direkta siyang bumagsak sa kanyang tailbone kaya may pangamba na maaaring nagkaroon siya ng mas malalang pinsala gaya ng fracture o dislocation sa isa sa mga kasukasuhan nito. Pero ang nakuha lang niya ay isang contusion, isang maliit na pagdurugo sa pagitan ng likod ng buto ng tailbone at balat sa ibabaw nito. Napakagandang balita nito dahil ibig sabihin ito ay isang soft tissue injury at hindi isang bone injury. Matapos ang laro, ibinahagi ni Warrior coach Steve Kerr na nais pa sanang bumalik ni Curry sa laban kahit may iniindang injury. Ipinaliwanag ni Dr. Alamin kung bakit ito isang magandang indikasyon para sa pagbabalik ni Curry sa aksyon. Magandang senyales iyon, pero tama rin ang desisyon ng koponan na ipa-MRI siya upang masiguradong walang mas seryosong pinsala, ani Dr. Alamin. Si Steph ay isang matinding atleta at likas na kompetitibo at minsan ang mga tulad niya ay maaaring itulak ang sarili sa limitasyon kahit hindi pa sila handa. Pero dahil sa impormasyong ito, mas matutukoy nila kung kailan siya handang makabalik sa laro. Noong 2020-2021 season, nakaranas si Curry ng tailbone injury na nagpahinga sa kanya ng 5 laro. Gayunpaman, hindi ito malamang na magiging basehan sa sitwasyon ngayon, lalo na't mukhang hindi kasing lala ng dati ang natamong pinsala. Ngayon, habang hinihintay ang kanyang muling pagsusuri sa Lunes, aasahan ng Warriors at ng kanilang fans ang mas magandang balita sa mga susunod na araw.